Kaya ho tayo maglalagay na ng pagapangan kasi oh, ilang ano na lang siya, gagapang na siya. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala, episode ito, ano po, dito po tayo sa ating pipino po. Oh, yan. Tayo po ay mag uh, tayo po ay ano, magkakana ng ano, matutumba ho ang ating dala eh. Yan, bali tayo po ay may kawad. Magkakana po tayo ng kawad. Oh. Yan, hanggang niya sa dulo. Ito po yung ating kawad. Bali, ano po, yung panabi lang po ang aking kinakawadan kasi uh, medyo malaki din ang gasto. Kaya tinatyaga kong ano na tinatyaga kong yung nylon para mas makamenos po ako. Oh, yan. Kaya ito po ang ating i, uh, ano, kaunti lang para lang mabigat din ho kasi ang pipino. Yeah. Ngayon po naman, unahin muna natin patabain ay yung ah, pa, magpapataba po tayo ngayon ng ano, ng pipino din. Oh. Kumbaga basta ang episode ito po dito sa about sa pipino po tayo ngayon. Yan, ang bilis ding umano ng pipino. Oh. Kita na rin po sa tudlingan na kahit pa paano, ano po. Oh. Kita na rin sa tudlingan. Oh. Kaunti lang po, kumbaga ika nga ay paamoy. Oh. Yan po kasi ang gusto ng ano, pipino sa unang bungkalas yung matataba siya. Kahit po naman anong halaman, basta yung maikli po kasi ang buhay ng pipino. Hindi tulad ng iba na taon siya nag-ano. Taon natin inaalagaan, no? Ito po, saglit lang ang buhay. forty-five to sixty days po nagbubunga na siya. Tapos yung hanggang sa maka, pinakamatagal po nito one hundred days ang buhay nila. Kaya mas gusto nila mas maaga yung mataba yung kanilang katawan.
Bali ito po ay hindi ko na lang naipakita sa inyo. Nakapag-apply na po tayo dyan ng ano, mga foliar fertilizer, fertilizer, oh. Naglagay na tayo dyan ng mango seed po, oh, yung kulay blue na pang spray. Tapos ay nilagyan na ho natin nung yung pangpatalbos, oh, parang sa manog rin po. Oh. Kaya ho tayo maglalagay na ng pagapangan kasi oh, ilang ano na lang siya, gagapang na siya. Mm. Salamat po ulit sa inyong pagsubaybay at talagang tayo araw-araw ay dinigan na rin. Yan, ito ho, kumbaga may naiiwan din ho ng mga halaman. Minsan ko pa siya inoobserbahan. Oh. Yan po ay kasabay na rin, oh, kumpara po. Oh. Ang lalaki nito. Pero ari yung kasabay niya. Oh. Hindi ko ho alam kung ano naging sanhi. Minsan ho, tinitingnan ko yung puno para alam po ba ang kondisyon. Putol siya, naputol parang may. Pero buhay pa naman. Buhay pa rin po naman, baka makaka-recover pa. Kabubulas po, lalo na po, nalagyan natin ng pataba. Hmm. Kaunting-kaunti lang po atin nilalagay. Para po ba hindi mabigla? Parang tao din po ito ay, kumbaga biglaan mo pagkain ng tao at parang buli-buli. Oh. Oh ay.
Ayan na po yung kanyang mga ugat oh. Nagagala na siya. Gawin ho natin dyan, tabunan natin. Hmm, ang layo na ng mga ugat oh. Kakatuwa ang pipino. Kaya po kahit dyan lang yan sa medyo malayo din. Ayos. Hmm. Magkakawad po naman tayo. Ganyan, ganyan ito, malaki-laki. Ayun, tara po, sama-sama po tayo.
Bali, nakadugtong na po tayo ng isa. Oh. Naubos na po yung isang kawad papunta banda dito. Kita na. Medyo matatagal-tagal ang gamit po ito. Kawad. Na, ito po ang kahulihan. Yung pong ganitong huli sa plat ay ating itatali ng mas maano po, mahigpit sa malayo. Sumabit pa. Tatali na ho natin sa mas matibay. Kahit dito sa niyog. Oh. Pwede rin dito sa saging. Kaso mas madali lang ang ano niya. Yan, pwede na rin palang tibain niya. Ating po titibain niya mamaya. Oh. Yung saging na yan. Oh. Taba na.
Anib na po natin ito tinali. Yan kay taga. Oh. Ito po. Ang tawag po din, hindi natin ito ipupundo. Oh. Matibay na po ito. Yun oh. Arehong saging na rin ating papatulan na rin oh. Oh. Ang taba na ah. Ah, laki. Nalaki buod po. Oh, aba. Hmm. Hawa. Aba, aba, nalaman sa tao.
Bale yan po ang episode dito, ano po. Tiniba na natin ito. Ah, lalaki. Gabaraso ha. Oh. Malalaki. Gabaraso ho ng lalaki. <laughs> Hindi, malalaki rin nga po. Yan yung tangkay. Gabaraso ng hinlalaki. Bali, ari po ay may tali na. Oh, yan. Kawad ho ang ating ginamit, alambre. Sa gitna ay nylon. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang, bye.